So dito tayo mga ka-travel mag-aerial shots nang sa ganun makita nyo yung last part papunta doon. Tingnan natin din mga ka-travel sa Pangin Papapoid para kung hanggang saan na yung mga binuldos nila. Good day, good day mga ka-travel. Isang panibagong vlog na naman, panibagong video na naman yung ating i-discover ngayon. Yung video natin ngayon mga ka-travel is pupuntahan natin ngayon yung Las Navas to Jipapad Road. I-update ko kayo ngayong araw. Today is January fourth, two thousand twenty-four. So Sabado po ngayon mga ka-travel, kaya ito yung oras para makagala tayo. So dito mga ka-travel, simula ano from Catubig to Las Navas, dito po tayo papasok papuntang Bugay. Ito po yung pinaka-entrance papuntang Las Navas to Jipapad Road. So dito siya mga ka-travel, kaya tara mga ka-travel, samahan niyo ako at i-discover natin kung hanggang saan na nga ba yung Las Navas to Jipapad Road. Let's go! Ito unang barangay mga ka-travel is Barangay Bugay, Las Navas, Northern Samar. Ito yung Barangay Bugay. Yes. So tara mga ka-travel, puntahan pa natin doon.
Feeling now when all the pieces seem like they can't be found. I'll be the friend.
At ito naman po mga ka-travel yung papuntang Barangay Higinta. Ito po yung welcome nila dito. Ayan, welcome Barangay Higinta. So tuloy-tuloy pa tayo dito mga ka-travel para makita nyo.
We'll find our way back home. We'll find our way back home. No, we'll never have to walk alone. We'll find our way back home. Whoa, I'm coming home.
Kunting kaalaman lang po tayo mga ka-travel. Um, ito po yung papuntang Barangay Lourdes. Ito po mga ka-travel yung daanan nila. Ayan po yung welcome. Ayan, di ba yung welcome? Kaso sira na. Ito po yung papuntang Barangay Lourdes. Ayan. Oy, shoutout sa iyo ha. Ayan, shoutout ha. Shoutout, shoutout. <laughs> So ito naman po, dito tayo mga ka-travel sa Barangay Bugtusan. Ito po yung Barangay Bugtusan kung makikita nyo. Ito po. Ayan. So along the road lang po itong Barangay Bugtusan. Kaya madadaanan nyo. If ever pupunta kayo, papuntang Las Navas to Matuguinao Road. So let's go mga ka-travel.
We'll find our way back home. No, we'll never have to walk alone. We'll find our way back.
This is Barangay Bugtusan mga ka-travel. Ang ganda ng bahay na yan, oh. Grabe. Mga two M yan. two M. two million. Ayan. This is Barangay Bugtusan. Barangay Bugtusan Church. Look at that. Diba? Tapos ito pa mga ka-travel dito sa Barangay Bugtusan, parang may project pa ata dito. Ano to? Street concreting located. Street concreting. Wow! Tapos may bahay yan mga ka-travel, oh. Ang ganda, ah. Let's go!
We'll find our way back home. No, we'll never have to walk alone. We'll find our way back home.
So approaching na po tayo mga ka-travel dito sa Barangay Mabini. Isa rin po itong barangay na madadaanan nyo if ever pupunta kayo dito sa Las Navas to Matuguinao Road. Ayan po yung Barangay Mabini. Ang ganda ng update dito mga ka-travel sa Barangay Mabini dahil kino-concrete na nila yung daan, ano. Look at that. Konkreto na nga mga ka-travel, konkreto na nga. Stig niya, no? O, shoutout nga po pala mga ka-travel dito sa mga magigiting na mga workers. Ayan, shoutout nga po pala dito sa mga magigiting na mga workers natin dito, ah. Ayan, mga taga Mabini nga mga tanan. Oh, ayan, shoutout sa mga taga Mabinihon. Ayan. Uy, ito, taga kuan man itong chat to. Taga Lumalaog. <laughs> Ayan, shoutout mga, nga pala mga ka-travel dito sa kanila ng mga masisipag yan. Sa anong project to? L C A C. So, concreting papuntang sa ano, sa tabi? Pumuntang tabi, Tagalog, Bisaya na tayo ah. <laughs> Ang ganda ah. Ay, okay, very good. Sana yung ano na lang, no, no? Yung tulay na lang sana ginawang bato, no? Ganda sana yan. Kaso kulang ng budget. Sige lang. Pupuntahan ko ngayon doon yung ano, Las Navas to Jipapad Road kung hanggang sana. Sige, shoutout sa inyo, mga boss, amo.
Para nga po pala mga ka-travel sa kaalaman ng lahat, ito nga po pala ang daanan na to is papuntang Pinipisakan Falls. Pa right side po mga ka-travel from Las Navas, Northern Samar to Pinipisakan Falls. Actually mga ka-travel na ano natin na vlog na to dito nung last December, uh, medyo malayo pa sa katotohanan. Ito po yung project na yan mga ka-travel. Oh. Yan, kung makikita nyo, yan po yung project. Ayan. Mabini, Rufino, Tagan-ayan, San Jose, Ipaw, San Isidro Road. So, yung ano, date started June seven, two thousand twenty-four, tapos matatapos ngayong March three, twenty twenty-five. Parang imposible mga ka-travel na matapos. Ganda mga ka-travel, if ever talaga maging ano na, makumpleto na lahat yung mga national road mga ka-travel, magiging sentro na talaga yung Las Navas. Yes mga ka-travel, yan yung ano ko eh, na-predict ko. So let's go!
You've been waiting for. I know this life can be that one life you've been dreaming of. Today could be the Sunday. Today could be the one day. Today could be the Sunday you've been dreaming of. Today could be the Sunday. Today could be the one.
So ito na po mga ka-travel yung ano, project. Basahin natin mga ka-travel para makita nyo. Ayan, this is where your taxes go. Name of project, jug, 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 jug. Construction of road, Bugay, Higinta, Bugtusan, Mabini, Rizal, Taylor, Victory, Osmeña, L M Pon, Poponton, Kaputuan, Cuenco, Las Navas, Northern Samar. Grabe mga ka-travel hanggang Cuenco. Yung, yun yung barangay namin dito na pinakamalayo, yung Cuenco. So, ayan, yung nag-start mga ka-travel July three, tapos contract completion date February twenty-seven, two thousand twenty-five. Imposible rin mga ka-travel, sixty-seven million five hundred chuchu blah blah. Ayan, di ba? So imposible mga ka-travel na matapos hanggang Cuenco this February twenty-seven, twenty twenty-five. So kaya mga ka-travel, tara, bisitahin natin kung hanggang saan na nga ba. So malapit na dito mga ka-travel yung ano, Barangay Rizal. Kaso iba yung direksyon ng kanilang daanan. Makikita nyo mga ka-travel dito sa video. Tara! This is it. Oh. Ayan na. Ay, bawal dito dyan daanan kasi may nakalagay oh. So dito tayo dito. Wow, two lanes na mga ka-travel. Sana malayo na, sana malayo na. Let's see, let's see.
That's the place to start. If you take a step and take another
Two lanes na! Wow na wow! Grabe! Las Navas to Matuguinao Road.
Can be the Sunday you've been waiting for. I know this life can be that one life.
So para itong, itong pang two lanes mga ka-travel yung na ano, nadagdag. So try pa natin papunta doon. Halata naman sa simento, bagong-bago eh. Baku. Baku. Continuous pa rin mga ka-travel yung trabaho dito. Wow, medyo malayo na mga ka-travel ah. So parang hanggang dito lang ata yung scooter natin. Kaya ba? Kaya ba pumunta tayo doon? Tak, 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 tak. Parang kaya mga ka-travel. So puntahan pa natin. Let's G. Kaya to ng maxi natin. Oh! Hopefully, hopefully kaya nga. Grabe. Oo, one hand lang kasi ako eh. Hawak ko yung cellphone. Ayan, kaya nga mga ka-travel. Woo! Wow, ito na yung nadagdag dito mga ka-travel. Asan na yung papuntang Barangay Rizal? Ay, dito. Dito yung papuntang Barangay Rizal mga ka-travel. Ayun na yung Barangay Rizal. Kitang-kita na natin dito, grabe. Ayun na yung Barangay Rizal. That is Barangay Rizal. Ayan, so punta pa tayo dito. Malayo na mga ka-travel, medyo malayo na yung ano, um, na semento. Grabe. Last kasi dyan yung sa ano, dun. Dun, dati yung pag-visit ko last November ata nun. Pero ngayon mga ka-travel, may improvement. Kung titingnan natin dito. Yan. So dito yung daanan papuntang barangay. So dito tayo mag-aerial shots para makita nyo. Yan, shoutout nga po pala sa kanila dito ah. Yan, mga Rizal nun. Mga Rizal nun, Rizal nun, Rizal nun. Ayan, mga Rizal nun. Shoutout po sa kanila dito. Ayan. So doon mga ka-travel yung last. Last ito dito ano. So yan, tingnan natin dito mga ka-travel. Yun. Abot ngayon ini Queen ko ano? Abot Queen ko. So grabe mga ka-travel. So dito tayo mga ka-travel mag-aerial shots nang sa ganun makita nyo yung ano, last part papunta doon. Tingnan natin din mga ka-travel sa Pangimpapawid para kung hanggang saan na yung mga binuldos nila. Let's G! So ito na po mga ka-travel, i-aerial shots na po natin para makita nyo talaga. So i-record natin. Ayan, so dito tayo. Shoutout nga po pala dito mga ka-travel sa mga Rizal no, na yan sila. Pakita ko sa inyo.
Yan, mga follower ko yan mga ka-travel. Mga follower ko yan. Yan. Mga habal-habal ng Barangay Rizal. Mga follower ko. So let's go dito mga ka-travel. Punta natin dito. Hanggang doon. So bakit ako rin mga ka-travel sa inyo yung Rizal. Kunan na rin natin ng aerial shots. Grabe oh. Wow. So puntahan pa natin doon mga ka-travel sa medyo malayo-layo. Continuous pa rin mga ka-travel yung ano. Sana makita natin dito yung, ayun na yung Barangay Taylor! Grabe! Barangay Taylor na mga ka-travel. Ayun, nakitang-kita na dito. <laughs> Malapit na mga ka-travel yung Barangay Taylor. Tila. Grabe, astig. Ayan, pupunta. Grabe mga ka-travel, kaya natin puntahan. Papuntahan din yung drone natin sa Barangay Taylor. Grabe. Sports mo natin para mabilis. Let's go tayo. <laughs> Grabe. Grabe mga ka-travel. Astig. Andun ang tila. Ayan. Yung ano signal. Naglulus connection. Nakarang yung motor natin. Ayan. Grabe mga ka-travel. <laughs> Ang lapit na ng Barangay Taylor. <laughs> Woo! Barangay Taylor na. Dati napakalayo nitong Barangay Taylor. Pero grabe mga ka-travel, ayan na. Naabot na natin ng drone. So nasukat natin mga ka-travel dito sa ano G P S ng ating drone is nasa one point three kilometers na lang. Grabe mga ka-travel. one point three kilometers na lang. Andito ka na sa Barangay Taylor. Kitang-kita ko na, grabe mga ka-travel. <laughs> Astig ba? Kahit ako na, na ano ko mga ka-travel, na mamanga ako. Ito na yung Barangay Taylor, oh. Kitang-kita na. <laughs> Woo! Samantala kung bote yung sasakyan nyo, ng Tagalog sa bote motor, ano? Motorboat yung sasakyan nyo, um, uh, matagal yung biyahe, almost, ano, almost two hours, grabe. Taylor na to mga ka-travel. This is Barangay Taylor. Wow na wow, grabe. I'm so amazed talaga na na-develop itong mga kalsada. Ito kasi dito na Barangay Taylor, ito yung first station ko. Astig ba? Oo. Oo, <laughs> grabe. Una na lang natin ng aerial shots itong Barangay Taylor para ano natin. Grabe. Astig! <laughs> Ayan, Barangay Taylor, oh. Oo, ayan, may buti yan. May buti dito sa left side sa tubig. Grabe! If ever mga ka-travel, matapos na talaga tong daanan na to. Ay, balik na tayo, naglulos connection na. Dito naman tayo, uh, if ever matapos talaga itong daanan na to mga ka-travel is, ano na, um, mabilis na yung transportasyon. So, pupunta naman rin natin mga ka-travel yung Barangay Rizal. So, tara mga ka-travel, uwi na tayo. <laughs> Ayun na yung Barangay Rizal, kitang-kita nyo na. So, mamaya, ay ano pa natin dito. Barangay Taylor, taas pa natin ng konti. Kung makita pa yung Barangay Victory. Layo pa, hindi na makikita kasi may bukid yung Barangay Victory. Wala na. Wala na tayong makikita ng ibang barangay. Dito na lang talaga sa Rizal. Tara mga ka-travel, puntahan ulit natin dito sa Barangay Rizal. Medyo malayo-layo mga ka-travel. Almost one kilometer. Nakaka-stress kasi mga ka-travel yung ano, yung bote. Grabe, maingay pa. So, mamimingi ka talaga. Pero ito ngayon mga ka-travel, if ever matuloy na talaga to, um, napakalapit na ng mga lugar. Yun kasi yung ano, transportation talaga dito from Rizal dati, kung hindi pa to dito nasisemento, buti talaga. Yung walang katig. Ng Tagalog sang katig. <laughs> So, andito na mga ka-travel yung Barangay Rizal. Please mga ka-travel, tapusin nyo yung video dahil nag-e-effort talaga ako. Actually, if ever sumahod naman tayo dito sa YouTube, alam nyo naman na nagpapa-giveaway ako. Diba? So simula dito mga ka-travel, masusukat rin natin kung ilang kilometers pa yung ano, yung yung layo meters. Mga nasa seven hundred pa mga ka-travel yung ano, yung sisimintuhin doon, di ba? Doon tayo. Nasa seven hundred pa. Ito na yung Barangay Rizal mga ka-travel. This is Barangay Rizal. <laughs> Grabe. Ang lapit na lang. Itong mga barangay na to, Rizal, Taylor, Victory. Ang layo-layo nito dito dati. Nung nandun pa ako sa Barangay Taylor na kasi, ang layo-layo. Pero ngayon mga ka-travel, napakalapit na. So this is Barangay Rizal. Ayan. So kunan na lang natin ng aerial shots. Ayan yung simbahan nila, oh. Nasa center talaga. Pero pakita ko muna sa inyo dito. Mastig ba? Mastig. Ayan. Barangay Rizal. Nasa seven hundred meters pa mga ka-travel yung ano, yung daanan nila bago sila makapunta dito sa National Road. Ayan, Barangay Rizal, Abi Astig.
Oo, eh, ang ganda kasi nasa center talaga yung simbahan. Pagpasok na pagpasok mo dyan mga ka-travel sa pantalan, ayan, makikita mo talaga kagad yung simbahan nila. Tapos ito naman dito mga ka-travel yung paaralan. Ang ganda, ang linis. Linis, oh, grabe yung linis ng paaralan. Ayan. Ba, this is Barangay Rizal. Woo! Grabe! Maraming updates tayo ngayon mga ka-travel eh. Dito naman, dito naman sa may ano, ilog. Ayan. So, ayan. Ito yung ano nila dito. Daungan. Pantalan sa Bisaya. <laughs> Yung daungan. Tapos, yung church. Ayan. So, ayan mga ka-travel, ibalik na natin. So, seven hundred meters pa talaga mga ka-travel yung ano, yung babiyahiin nila. So, dito yung lalakbayin, yung babaktasin, lalakawin. Ano ba? <laughs> Lalakarin! <laughs> Ayan. So, ayan, dito na tayo mga ka-travel para ayan, maputik pa. So, siguro, yung barangay na lang yung mag-i-extension ng daanan yung gagawa. Super astig mga ka-travel. So ayan mga ka-travel, na-updates ko na kayo at nakita nyo na ang lahat-lahat dito. Grabe astig. Shoutout nga po pala sa kanila dito.
Shout out!
Ayan, shoutout. Shoutout nga po pala sa kanila dito. Ayan. Yan. So thank you mga ka-travel. Please do support my YouTube channel. Dito po natin i-upload yung mga full video. Please, please mga ka-travel, ano, kung gaano nyo ako sinusuportahan sa Facebook page ko, sana ganun rin dito sa aking YouTube channel. So, yun na nga mga travel, please do support me. Salamat. Bye-bye.
I know that it can be the Sunday you've been waiting for. I know this life can be that one life you've been dreaming of. Today could be the Sunday. Today could be the one day. Today could be the Sunday you've been dreaming of. Today could be the Sunday. Today could be the one day. Today could be the Sunday you've been dreaming of. Oh, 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 oh. Today could be the day. Oh, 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 oh. Today could be the day.